Guys, na lang natin yung pang lumpiang Shanghai. Ayan, yung giniling. Itong ano, pork. Ginisa ko na yan sa sibuyas bawang, guys. Ayan. Ayan guys, oh. Simpleng luto lang ng ano, lumpiang Shanghai. Palambot pa natin yung baboy. Ayan guys, lagay natin yung lahok na carrots. Ayan guys, oh. Ayan guys, yan ang pagluluto ng ano, ng lumpiang Shanghai. Mamaya ipakita ko na lang yung pagluto ng Shanghai. Ayan guys. Ayan guys, lagay natin yung celery. Kinchay. Kunti lang yan guys, ano, pang salo-salo lang sa Christmas. Ayan. Ano lang yan. Pero sa amin guys, sobra na itong lumpia na to kasi may iba pa naman na ano, ibang lulutuin. Yes, sir, mga paminta. Damihan natin para may anghang asim-asim siya gawa ng carrots. At yung magic guys. Yan, may magic. Yan guys. Saglit lang naman yan igisa kasi yung baboy guys, nilaga na yon. Luto na siya. Babalutin na lang yan guys. Ayan.
Luto na siya guys. Mamaya na lang pag binalot na siya. So, yung kadugtong natin na ginisang nating baboy na giniling kanina. Yan o. Binalot na sa ano, wrapper. Lutuin natin yung lumpia. Yan, guys. Guys, mag-umpisa na tayo magluto ng lumpiang Shanghai guys. Yan, aabutin na tayo ng mamaya. Guys, ganyan ang pagluto guys ng lumpia guys. Ang bilis lang yan kasi luto na naman yung ano, yung baboy niyan. Yan guys, oh. Sunod-sunod na yan guys, ang salang natin ng lumpia para maluto na yan na maaga. Yan guys, oh. Yan guys. Tuloy-tuloy lang ang salang guys para mabilis naman siya maluto. Yan guys. Pangatlong salang guys ng ating lumpiang Shanghai. Lutuin na natin ng maaga mga guys kasi mamaya marami nang gagawin. Yan guys.
Guys, oh. Nagba-brown na naman siya. Bilis lang maluto, guys. Salang lang, salang lang tayo, guys. Tuloy-tuloy lang, guys, ang salang. Guys, ha. Kulong-kulo ang mantika, guys. Dapat kasi pag nagluluto ka niyan, lubog talaga sa mantika, guys, para maganda ang pagkaluto ng lumpia. Guys, oh. Nag-golden brown na naman siya, guys. Ayan. Madali na naman lang siya maluto, guys. Ganyan, guys, maluto na siya. Pag golden brown na siya. Ayan, guys, oh. Simpleng luto lang, guys, ng lumpiang Shanghai. Ayan. Ayan, guys. Tapos na sa mga bossing mo doon. Ito, panira. <laughs> Yaon lang doon. Guys. Oh, mabilis lang, guys, di ba? Mabilis lang siya mag golden brown.
Guys, ito na yung niluto nating lumpiang Shanghai guys. Hanggang dito na lang ang ating munting vlog. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi guys, saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At huwag niyo pong kalimutan pindutin ang notification bell para updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Merry Christmas!